Five-time champion siya sa National Collegiate Table Tennis Competition, nangin Rookie of the Year kag Season M V P sa U A A P. Aton kilalahon ang isa sa mga bugal sang Bacolodnon sa pingpong sa sini nga episode sang Bida sang Liga. Height doesn't matter sa hampang nga table tennis. Gani sa makaangkon si John Michael Castro sang injury sa hampang nga basketball, nainganyo siya nga maghampang sang pingpong. Upod ang iya amay, nagahampang sila sang pingpong sa simbahan hasta nga nangin pambato na si Castro sa iya eskwelahan sa mga inter-school competition.
Ang una gid nagtudlo sa akon na akon father. Ang siya gid ang nagtudlo sa akon sa church am sa una, ang gintutukan na gid ko, tapos ang mga nagsalo sa akon sa una, ang mga trainers, ang mga churchmate ko man nga mga players na sang U N O R and La Salle.
Amo gid first mo nga sport nga nahiligan or may iban ka pa before nga ginahampangan?
Ang typical na Pilipino, basketball gid ang pinakauna.
Galing.
Uh, galing kay hindi ko nabiyayaan sang height. Nag-transfer ko sa badminton, tapos next is chess, tapos table tennis na.
Sa bulig sang kilala nga table tennis club sa Bacolod, mas nahana si Castro hasta nga daw wala na sa makasarang pa sa iya sa mga local kag regional competition. Sa palarong pambansa competition, isa si Castro sa mga nangibabaw nga atleta sa pingpong. Gani bisan mabudlay man sa iya iloy, nagdesisyon si Castro nga maghampang para sa University of Santo Tomas sa U A A P competitions. Ang iloy ni Castro nga si Pinky ang may duwa na kadekada nga nagatrabaho sa Bacolod City L G U. Katapo siya sang City Veterinary Office.
Ka eighteen niya na, nang kabudlay ang adjustment, pati siya, iyawan gid siya adjust. Oo.
Ang homesick eh. Siyempre, nanad ka na upod mo, parents mo muna. Pero may mga, ano naman ko sir, may mga experience naman ko ng mga one month, two months na training sa Manila, wala din sa Bacolod. Pero lain gid ang sir nga paminsaron mga stay in ka na to for good.
Nalipay ko nga ang bata ko nga iyawan ko sa una laot. Subong fulfilled na kag kabay nga padayon gid siya kaptan sang Ginoo.
Sa U A A P Season eighty-one, si Castro ang nangin Rookie of the Year. Kabahin siya sa collegiate team nga nangin five-peat champion kag antes pa man siya nakatapos sa kurso nga B S Marketing Management, napili siya bilang Most Valuable Player sa U A A P Season eighty-six.
Overwhelming katama sir kay tungod nga ma, nagka, may may ara magli nagkakita sa amon nga abi naman sa una puro lang basketball, volleyball, And meron man gali mga tao nga galantaw sa amon.
Gid hambal nga bugay gid siya grasya sang Ginoo kay abi man ano gid ang hambal ko na sa iya. To in everything, give thanks kag ma-pray ka gid kung anong gusto sang tagipusoon mo, prayhan mo gid ha. Sa pagbugtaw mo kag pagmata no pa makita niyo guro kung gampang na siya sa table, ga pray gid na siya.
Una-una gid sir nga na-feel ko sa U S T team is family. Muna nga daw naging comfortable ko dito, tapos um, ang everyone man nag-contribute sa team champion, hindi lang naman ako, hindi lang naman ang teammate ko. Ah, tanan man kami nag-contribute para sa champion ng sa five-peat na nakuha sa team namin.
Dugang sa mga kadalag-an ni Castro ang mangin katapo sang Philippine team nga nag-compete sa Vietnam sang twenty twenty-one. Sa pihak sang nalabot niya nga kadalag-an, wala nagakadula sa misyon ni Castro nga mapasa ang iya nga abilidad sa mga local players nga iya ginatagaan panahon para mahampang kag matrain sa tion nga makapauli siya sa Bacolod.
So, ang pangampang ko sa kay gabulig ko sa Bacolod sa mga players na mga bata, ginampangan ko. Kay kaluoy man, wala wala masyado sila ex, wala sila masyado kontra nga mga ano. Amo na nga ginatry ko gid best ko nga rito de ginabuligan ko mga clubs. Nahampangan ko sila para maangat man ang Bacolod liwat.
Labaw sa makahatag bugal sa mga Bacolodnon kag sa pungsod ang handom ni Castro nga makabulig sa pagdevelop sa mga atleta nga mangibabaw sa mga powerhouse team sa Asia kag sa Olympic Games. Time out kita anay sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato ang mga highlights kag maaksyon nga mga pahampang pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sang aton nga mga lokal nga atleta kag mga legend sa sports. Diri lang kundi all out ang aton mga bida sang liga.